Ganda yung pana nila. Ayun po, nakakita po kami ng mga bata na nanghuli ng isda. Parang may lahi ka, may lahi ka rin kulot. Ah, katutubo? Ah, may lahi ka katutubo. Ang lakas ng pana nila. Oh. Ito yung nahuli nila. Oh. Pati niya, pogi.
Bente.
Pwede makita. Maliliit pa to ah. <laughs> May ano, native. Native na hito. Ayan ang masarap. Ito talaga legit na masarap. Yung native na hito. Ayan oh. Yung maliit na yan. Bilhin ko na lang to, pogi. Ha? Bilhin ko? Ha? At bilhin daw natin. Bilhin ko. Bilhin ko na no. Pangulam natin. Ano, bayaran ko?
Sige, parang may ulam pa.
Oo, para may ulam. O, tol, oh. Pwede ba yung lalagyan amin na? Ha? Sa amin na rin? O, tol. Tol, baka bumalik ha. Baka bumalik. <laughs> Baka babalik, babalik. Yung tali, maiksi. Yan, bayaran natin. Oh, pogi. Okay na yan, one hundred. Madali lang naman manghuli na isda eh. No, Patrick?
Hmm.
Basic, no? Oh, akit na natin yan to. Sa lalagyan. Tingnan, tingnan yung isda. Ah, maliit nga, oh. Ito, tingnan mo, oh. Kalahin mo.
Gurami.
Kalahin mo, tinama. <laughs> Ay, kilala tayo. Ay! Ah, tara, tol. Okay, may ulam na tayo.
Native.
Ano, ano sabi? Okay na yan. one hundred, tara.
Swapang yata po narinig ko.
Ha?
Swapang.
<laughs> Sabi? <laughs> Ano, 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 ano sabi? <laughs> Ano sabi?
Malungkot yung dalawa, oh.
Ano sabi?
Parang dinig ko sa swapang ah.
<laughs> Para, oo nga.
Maliliit lang oh.
Tara, tara na.
O sige, mag-ano na ako dyan.
Tara, tara. Tara, tol. Karga na. Hoy, magandang araw. Ay, siya pala yung umiyaw. Ah, nanonood po kayo. Oh. Tara na, tara, tara na. Binili namin isda nila eh, oh. Oh.
Galit yung, galit yung bata, oh.
Ha?
Sabi.
Okay na yan. Madali naman manghuli. Tara, Pat. Sakay mo na dun. Bilis, baka magbago pa isip. Sige, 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 sige. Ah, sige, salamat. Ah. Tara, tara, baka magbago isip. <laughs> Parang magalit. Masama nga loob. Ay, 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 halika. Masama nga loob. Tara rito, halika. Sabi niyo, papayag-payag kayo isang daan eh. Masama loob. Oh, oh, oh. Eto ah. Bibigay ko ah. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ay, tawa na siya oh. Oh, oh. Anong lugar na to? Ha? Ah, San Jose. Oh, ah, ayos ba? Huh. Okay na. <laughs>
Baka mamaya sabihin na naman, good.
Goods!
<laughs>
Goods! Goods!
Naman.
Okay, sakay na kami. May ulam na kami. Doon natin sa bundok lutuin yan.
Sarap po niyan sa buo.
Sa buho, no? Oo.